So ayan mga kabisdak, no? Yan. So mayroon ako ipapakita sa inyo. Ni-stamping pa ni Garnix Katropa. So mamaya pagkatapos niyang i-stamp, pag-usapan natin yung ginawa niya, yung cover. So yan po mga kabisdak. Stamping na siya.
Ginagawa mo.
Ayan na po mga kabisdak, oh. Natapos na ni Garnix Katropa pag-stamp. So ayan, napakaganda mga kabisdak. Ito yung sinasabi ko sa inyo na kombinasyon na maganda. Pag kulay ng cover natin ay yellow, yan. So mas maganda talaga gamitin ang blue. Ayan, oh, kitang-kita. Ayan mga kabisdak. Ayan. Kung napanood nyo yung bago ko lang in-upload nung isang araw na kulay yellow din ang cover tapos gold po yung sulat. Kung napapansin nyo po yun, hindi masyadong kita yung sulat. Hindi kagaya niya, no? Diba? Pag yellow talaga ang cover, mas magandang gamitin natin sa kulay ng text blue or kaya silver. So ayan mga kabisdak, oh. Napakaganda. Ayan, so tatlong piraso po ito. Ayan. Tatlong piraso po yan. Napakaganda mga kabisdak. Kaya pag nagtanggap kami, pag ay tanggap namin ay yellow cover, tinatanong namin kaagad kung anong print, anong kulay ng print, o silver ba o blue.
Masarap ng chocolate.
Kaya lang minsan yung mga customer natin gusto talaga gold yung sulat. Kaya yan.
Baka tumas sugar ng nanay.
Pero sa akin naman, ito talaga yung magandang kombinasyon sa kulay.
Ano kay ano, sa
Pag yellow yung cover, yan, blue ang bagay.
Lagi na nagreklamo yung maliit eh. Alam mo ba't ano ang nakakasakit ng ngipin yung candy chocolate?
Yan, di ba mga kabisdak? Napakaganda. So share ko lang to sa inyo kasi nga yung nakaraan kong in-upload.
Kasi ang candy, automatic sa ngipin natin dahil sugar yung ngipin, namamaga yung Ang chocolate, hindi mo pag nawala.
Yan, di ba? Nakita niyo naman gold yung sulat nun. So hindi masyadong kita. Kumbaga hindi masyadong nag-aano yung sulat doon dito sa cover. So ayan mga kabisdak, oh.
Ganyan ang mga lollipop. <laughs> Nasira yung mga lollipop.
Napakaganda. Alright. So ayan, ganda rin ang pagka-plastic, no?
Mula nun na tinakot ko, sige mag-candy ka ng candy, ubos ang ngipin.
Ayan. Talagang walang kulubot din yung plastic, oh. Flat na flat.
Ginagawa mo.
Okay kayo. Diba? Okay kayo. Ayan.